Una na pong sinabi netong si Senate President Chiz Escudero na wala naman daw chance. Malabo daw ang tiyansa. Tiyansa? Na maibasura ang impeachment case laban nga kay Sara Duterte. Ito daw na nangyaring pag-remand, pagbalik sa Senado ng impeachment articles na yan. Yan daw ay dismissal talaga ang ibig sabihin, ang gustong gawin. So, etong mga bumoto na ito, yung 18 na yan, una pa lang nakikita na natin na sila rin ay sang-ayon kay Bato, sang-ayon sila kay Robin Padilla, at yung mga inihain nga daw na resolution, walang katuturan, <laughs> sabi ni Senate President Chiz Escudero. Pero bakit ganon? Bakit biglang boto ang mga katulad mo, Mr. Chiz Escudero? Nung una nga, akala ko etong si Joel Villanueva ay boboto rin ng no sa pagbalik nga ng impeachment articles sa Kamara. Nung una talaga inisip ko na ay magno-no to kung sakali man na dumating sa punto na magbobotohan. Pero wala eh, walang nangyari. O, tignan natin ha, tignan natin. Sa ngayon, may husga na ang taong bayan. Sabi nga, right is might. At sa tingin ko, etong mga kababayan natin na nag-iisip ng tuwid ay siguradong hindi mananahimik. Lalong dumadami ngayon ang grupo na nagbibigay ng kanilang pahayag tungkol nga dito sa kasong ito ni Sara Duterte. At ang nakararami, lalong dumarami sa tingin ko rin, ang gustong ituloy ang impeachment trial. Pwedeng tumawid sa 28th Congress atong trial na ito. Pero titignan pa rin natin kung paano or ano ang magiging reaction ng Kamara sa pagbalik nga ng impeachment articles ng Senado sa kanila. Nagiging exciting. Mas nagiging exciting. Sabi nga, habang tumatagal itong problemang ito tungkol nga sa impeachment trial, lalong dumarami naman ang mga kababayan natin na nagpapakita ng pagkamuhi <laughs> sa mga tao na katulad ni Senator Chiz Escudero at ng iba pa. Lalong tatatak. Habang tumatagal, lalong tumatatak sa isipan natin kung anong klaseng mga senators etong mga ito, lalo na po yung 18 na bumoto ng yes.